What's up? Morning, mga pangkin. We're going to Dalma Island. Kasama ko si Chris ngayon. So yun yung A B. Sa likod yung isang yate malaki. So let's go. Pakita ko sa inyo kung gaano kalayo yung pupuntahan natin, yung Dalma Island. So ilang miles nga uh, mula dito hanggang doon. So ito siya. Ito. one ninety-one. ninety-five miles. So one hundred ninety miles, ninety-one miles yung tatakboy natin. So hindi natin bibilisan yung takbo kasi may naka-convoy tayo. So siguro takboy natin seven to eight hours. So, sasabay tayo dun sa isang yate. See you soon, Dalma Island. Ayan yung A B. Yung isang yate. Yung malaki mamaya pa yun. Dito tayo ko-convoy. So palabas na tayo ng marina. So ang haba niyan is seventy-five, seventy-five feet. So, saka ito fifty, fifty-two.
Ay, makahataw eh. Isla nga tatakbo nila.
Ah.
Ito pinakamalayo yung biyahe mo. Sa Fujairah, naka, naka, malalayo.
Ano,
Yung biyahe.
Hindi, hanggang ano lang ako dun, seventy. Ito malayo, ano na to eh.
Siyempre may boya ka na.
Yun o. Hihi! Going to Dalma Island!
And Captain Sam.
Out. one hundred miles pa. Yung tatakboy namin para makarating dun sa Dalma Island. Maybe. Jumbo mamaya pa yun. Gawin niya ate. Yun. Hindi ko na lang yung pag nasa Dalma Island namin. Miles na lang. sixty-three miles. Yun na lang. Ito yung pupuntahan natin malapit na sa Qatar. Malapit sa Qatar na yung pupuntahan natin. Yun na. Saan na yun? Ayun oh. Ito yung pupuntahan natin. Let's go!
Yo, let's go. Lapit na, malapit na. sixty-three miles na lang. Finally, we are here in Dalma Island after six hours travel. See, kita na yung island. Ayan o. Kita na ang island. Kaya Dalma Island. Hindi nandun sa likod. Mauna na kami pumasok sa loob ng marina. Para makahanap ng pwesto. See you, see you sa loob ng marina. Yay! We're here, we are here. What's up mga pangay, dito na tayo sa Dalma Island. Dito sa ano nila, sport. So, yan na. Kanina, hindi ko na video. Dito pala ba nagdumuduong yung ano, yung Roro. Yung mula Abu Dhabi papunta dito yung sinasakayan ng mga kotse. Doon yun. So, ayan yung isang yate. Dadating lang yan. Kami na una. Kasi umanap kami ng pwesto. So, ito yun. Oh. Ganda din. Oh. Simple lang. So, mamaya try natin mag-ikot-ikot dito sa Dalma Island. So, kasi baka yung malaking yate bukas pa dumating. Kasi wala pa daw confirmation mula kay amo. So, yun. Thanks God kasi safe tayo nakarating dito. Ayun, mga tropa. Doon na tayo kasi ang init dito. Doon tayo sa may A C. So, yun. See you soon mga pangay sa pag-ikot natin dito sa Dalma Island. Yun. Tingnan natin kung ano makikita natin dito. Tayo sa kabila. Tayo magpahinga. Dito may A C dito eh. Sa kabila wala. Tayo kain.
Ah, ah, double check na double check na namin. May nakalagay naman kasi dito, may nakasulat naman doon sa ano, sa luma. Ang hindi lang, ang wala lang nakalagay yung kulay blue nga sa neutral.
Ligalig ka.
Oh, sa, sa line one na namin lalagay para sigurado. Ah, ah, copy ha, copy.
Yun muna pang ano, sure power.
Ah, salamat, salamat. Ha. Oh. Kahit saan yung line. Pre.
Ah, L one.
Kahit saan yung line, line one, line two, line three. Basta't yung neutral ang ano,
Kuya Dre, Dre. Sorry.
yung brown, line one.
Pre, pagkain natin.
Tatlo yung pwede saksakan eh. Eh di sa...
Ayun lang, pre.
Pre.
<laughs> Alin, pre.
Ha?
Ito pre, tinapon ni T J
Alin, pre.
Naku, Diyos ko, doon, doon, doon.
yung sauce eh.
Sige. Kukunin ko.
Naku, basa. Pre.
Ayun o.
Paa mo.
Di, pre.
Ang puno nga bala. Para may charger tayo.
Ano yun, pre?
Sa'yo yung pagkain natin.
Pa, pa, paparazzi.
Kain muna kami. Order kami ng biryani. Too much.
Pagkain, pambansa.
Malamang alam ni ano yung pinagbilanan.
fifteen.
Ang ano mo.
Mm. So shout out kay Master Kabingwit. Kita na tayo natin siya mamaya.
Ilan lang ang restaurant dito, alam niya yan.
Yun o.
Uy, bilang lang dito, pre.
Yung pinapalaw niya.
Yung pinapanood ko pre, taga dito yun eh. Kay Idol Kabingwit. Shout out Idol Kabingwit.
Oh, dami. Hindi ko mauubos to.
Kaya nga mahal eh, ma. Ang dami.
Wala mo lang yun.
Ilang, ilang piraso mo lang?
Ba't tumapon? Pero sa pinagdan.
<laughs>
Boss. Good. Here. Yes daw. Sa'yo.
Hello, Sayud. Yes. Ah.
Di mo, Sam.
Ayun to, sir.
Mm.
Ayos pa naman to.
Ah, okay.
Wala ba ka dyan?
Ah, okay, okay.
Kamay mo na lang, sir.
Hmm.